Gets ko na. Pangdulo na yan pag nakatihaya kayo mamaya.
Ah. Eto nung nandito na kami nakatapat, nakaparada kami, nawala, takot sa doktor eh.
Kaya huminto siyang nag-walking.
At saka, Master, meron nga pala akong nakita yung sa pag, ano sa tuhod, yun ang pinapractice ko eh. Yung hawakan ng gano'n.
Ayun, kita yung 77 years old, oh.
Ako hindi ko mahuli.
Nag-reflex. Hindi, may reflex pa.
Hindi ko mahuli pa ako eh. Pag ganyan ko, bumababa na siya eh.
Nagte-13 seconds ako, tapos 5 beses.
Matigas siya, hindi.
Very good, sir.
Siguro dahil mas mabait siya sa akin.
<laughs> Relax lang.
Nakita ko lang kay ano eh, Dr. Ong eh. May bisita siya, sabi niya.
Kailangan nakapalo tayo sa mga ano,
Oo, practice dapat sa tuhod, gano'n, sabi niya.
mga doktor para hindi na tayo matataranta kung may mangyari man. Yung mga emergency.
Oo, kaya Master, minsan masakit. Practice mo na, nawawala eh.
Higang patagilid, sir. Sige, tagilid.
Marami ang exercise eh.
Ah, marami akong exercise. Bukod sa walking, <laughs> stretching ako eh.
Ang tagal bago matapos yan sa ano mo.
Bata pa ako, hilig ko na eh.
Daily ano. Exercise ako makapag.
Kabilang side. Tihaya kayo, bossing. From Sydney. Kamukha nyo si ano eh. Steven Seagal eh. Yun ang mga datingan nyo dalawa eh. May ano kayo ron, may resemblance kayo ron eh. Kay Steven Seagal eh.
Eh, nakapagkakamalan pa nga ni Egyptian eh.
Oo, iba ang tingin nila sa atin eh.
Mukhang foreigner eh. Daba kayo, bossing.
Sa Saudi nga, hindi daw kami Pilipino eh.
Eh, ano kayo eh, bigotilyo, balbasarado eh.
Ah, doon talagang nagpatubo ako. Sinara ko to. Alam.
Kasi pagka ano, eh ako tagal ko rin dyan sa Arab eh.
Oo.
Dati kasi, talagang mga manyakis ang mga lalaki ron.
Ay, oo.
Oh.
Pagka wala kang balbas, wala kang bigo-bigote,
Pagka walang bigote, ay, tingin sa'yo babae.
Oh.
haplos-haplusin ka na nun.
Ay.
Oo, tingin sa'yo babae.
<laughs>
Naku.
Ay, nako.
Eh, yung babae. Totoo yun.
Ibang klase ron.
Pero ngayon, ano na, iba na. Marami nang kasing pinupugutan ng ulo.
Mm.
Talaga literal, pugot talaga ulo pagka ano ka.
Nakaganon agad yung ulo.
Naiilang.
Oo. Wala, sunod-sunod lang sila kasi umaabot hanggang release. Ang ginawa ko ron, pumuputok doon sa tapat ng bahay ko. Aba, doon sa napuputol, nadadamay ako.
<laughs>
Ah, di dumating yung bombero. Ay, yung Meralco. Bro, pakilipat mo itong drop ko. <laughs> Ilagay mo dito. Ngayon, pag yung papunta ron, yung isang alambre, kasi marunong din ako sa kuryente eh. Gawin mo yung maliit lang, sabi ko.
Uusok lang yun, tapos puputok na, putol na.
Putol na, wala nang ano.
Oo, di bahala sila ako, meron akong kuryente. Kasi legal ako eh. Nadadamay ako doon sa mga illegal eh.
Nagiging ano, nagiging legal na sa ano yun. Ano mo na lang yan, Art? Nagiging sila OGS, Dakila. Pero ngayon, ano na ngayon yun eh. Eagles na ngayon yun.
Nakalimutan ko na, oh, nakalimutan ko apelyido eh. Nung mapunta ako, ang hinarap pa ako, may bato siya eh. Hindi naman pupunta, takot din eh. Pero talagang pag nasa akin, hindi pwede masaktan.
Hanggang ngayon, sa Tondo, madaming TBS eh. Hanggang ngayon. Pero iba na yung mundo ngayon.
Hmm?
Hindi na katulad noon.
Oo, hindi tulad noon.
Iba na.
Nung
Ah, grupo niyo yun?
Opo.
nakaupo ako 90.
Part ako niyan.
Anong ibig sabihin ng TBS?
True Brown Style.
Ayun.
Ayan, isa ako dyan.
<laughs>
Inhale. Exhale. Pero nung 90s, 2000 ako.
1997 ako bro eh.
90s, 2000 hanggang 2000 ano. Hanggang 2010 magulo.
Yun.
Hanggang 2000 pa pababa.
Doon ako graduate. Hanggang 2010 ako eh. Kay Pinoy.
Oh, yan. Yan, totoo, magulo. Kaming mga brown, talagang noon. Pero ngayon, iba na, one love na. Hindi na kagaya, may video-video na eh.
Oo.
Video na, dati uso.
Ay talagang dati, yung taga ron sa amin, magulo. Tapos tatakbo sa loob. Pati matatanda, nadadamay.
Uso yung gang war.
Sinampal ko sa harap ng barangay, sa barangay hall eh.
Yan yung kaliwa, master, yung ano eh.
Putang ina niyo kako, hindi kayo.
Ito.
Makikipag-away kayo.
Oh, yan, yung sign na yan.
Doon na kayo makapagpatayan sa labasan. Dinadamay niyo pa yung mga tao dito. <laughs> O, tapos nabaril siya.
Ang magulo yan.
Tinamaan sa paa. Kaupo doon sa tapat nila Buksit. Umiiyak. Tangina mo. Sabi ko, iiyak-iyak ka, layo sa bituka niyan. <laughs> Hindi ko tinulungan. <laughs>
Masakit din yun ah. Mainit pag natamaan ka ng baril.
At saka bro, nung pinamaril lang sa kanya, pingan lang.
Penggan na.
Eh doon gumagawa sa Solis yun eh, sa may kanila eh.
Solis.
Nakalimutan ko na apelyido eh. Magkakapatid yun, puro TBS yun. Kagulo ng mga TBS noon, nung nakaupo ako.
Ngayon, iba na ngayon. Puro rapper na ngayon. Yung mga gangster ngayon, dinadivert nila sa kanta.
Hmm. Oh, yun, di ba yung artista, yun ang parang ano nila eh, si, yung mataba. TBS yata yun eh.
Sino bang mataba?
Yung artistang rapper.
Si Andrew E.
Oo.
Ayan, si Andrew E, ano rin yan, gangster din yan.
<laughs>
Pero ano yan, hindi yan TBS. OPG.
Oo, pero inuindulo ng karamihan.
OPG yun. Yung mga nasa Batang Quiapo, ayan sila Smugglaz, TBS siya mga yan. Napapanood nyo sa Batang Quiapo.
Yung sa atin, sino yung mga ano, yung
Mga
mga grupo ng mga bata pa, anong tawag doon?
Yung sa ano ng eskwelahan.
Ay, mga kabataan niya yun, talagang ano lang yun.
Oo.
Ang usong-uso pa sa amin noon, yung ano, pillbox.
Pillbox.
Naku.
Pero ipupukol na lang, walang laman, walang bato, ay walang mga pako-pako.
Pasabog.
Sharpnel.
Oo. Nananakot lang.
<laughs> Papasabog lang.
Oo.
Dati kasi ano eh, may mga shrapnel, tsaka ano, mga pako-pako.
Oo, malupit yun. Oo.
Pag bato, parang granada.
Oo.
Ubo ka, sir.
Meron nga nakapulot sa amin noon. Hanggang ngayon, buhay pa, putol ang kamay. Bata.
Oh, pinulot niya eh.
Oo.
Nabalitaan ko yun eh.
Inhampas niya.
Oo.
Sabi ko sa pare Lani noon, pare, diyan ka sa release. Ako ang pupunta sa labas. Puta na, mamaya nakita ko, bit, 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 bit na yung bata.
Putulin
Hanggang ngayon, tricycle ball eh. Yung sidecar boy, yung
Putol lang yun.
Parang granada yun.
nakapark dun sa, ano, sa may Chowking.
Puro pulbura yun. Puro pulbura.
Dinampot niya, hindi niya alam eh, no?
Bata eh.
Oo nga, hindi niya alam eh, no?
Yan.
Inihampas niya. Makita mo yung usok, ang dami. Pero kung may shrapnel yun, yung katabi niya, pati siya, maduduwasak siya ron.
Wasak-wasak katawan mo.
Pero wala nga mga,
Kailan natin mapapanood yan?
Mamayang gabi.
walang mga laman niya eh.
<laughs> Panoorin ko yan.
<laughs> May naghagis pa nun sa may Benitez. Ang laman naman, bala. Hindi naman pumutok yung bala. Ay si Weng nandun, hinuli ni Weng. Dinala sa akin. Ako nagdala sa presinto. Pinakulong ko yun.
Retirado na si Weng, di ba?
Oo.
Ah, nagretiro na?
Ano, yun nag option.
Option.
Optional siya.
Baka mag-US parang ano, aga niya
Wala na yung kapatid niya, napatay na yung nasa US.
Si Joy, namatay na si Joy eh.
Patay na si Joy.
Baka yung anak niya.
Anak ni Weng.
Ni Weng, yung babae.
Nasa US ba yun?
Uy, maano yun. Eh, ano yun ng
Oh, check ang balakang, sir, tsaka check yung tuhod. Tingnan natin. Oh, bilis ah.
<laughs> Yan, tinuruan ko ganyan.
Yung balakang hindi masyado, pero itong.
Yung tuhod, check mo.
Hindi, wala, wala eh.
Wala? Ay, di wala.
Wala.
Kasalanan
<laughs>
Yan, tinuruan
nyo yan.
Kasalanan, nagpunta ka rito eh.
ko ganyan, hindi na niya mahuli.
<laughs>
Yung ganyan na.
Hindi niya mahuli gano'n.
Eh, umupo pa lang kami dyan eh. Puta, natakot na yung tuhod ko eh.
<laughs>
Eh, nakita pa kita lumakad. O, patay na, wala na.
Lalo na.
Kaya magsasapatos lang ako.
Sige. Thank you so much.